Good morning, good morning, good morning. So, for this video, uh, ipapakita ko sa inyo ang aking mga alagang uh, lettuce uh, Eton. So, yan po ang aking uh, lettuce Eton at <clears throat> mag uh, forty-five days ito ngayong uh, December two. So, tamang-tama <clears throat> uh, birthday ng aking uh, mama. So, yan. So, ganito guys yung uh, lettuce Eton. So, so mga ano, ganyan na siya kalaki. So, ganito kalapad yung kanyang mga dahon. So, naipunla ko ito noong uh, nakalimutan ko na, basta sa December two, ito ang timing sa kanyang harvest. So, mayroon din akong kuan guys, uh, limambo na yun, mga seedlings. Yan, so yan, ipapakita ko sa inyo ang mga lettuce, lettuce Eton at yun naman ang mga alagang pechay. Yan. Ito din matured na ito, pwede na to i-harvest. So hintayin na lang natin mag December two kasi uh, ihalo natin sa uh, sabaw, no? Magluto uh, tayo ng karne. So tama-tama ito sa December two. So yun lang, ipakita ko sa inyo ang aking mga alagang lettuce. Yan. So lettuce Eton. Yan. So malalaki yung dahon, healthy na healthy. Yan. So ang aking palang uh, nutrients dito ay uh, Nutri-Hydro. Yan. Nutri-Hydro. Alagang Nutri-Hydro sa styrofoam. No, styrofoam. So yan, lettuce Eton, ganyan kalaki. So kung mag forty-five days siya sa December two, ano ngayon, thirty. So ibig sabihin, uh, forty-three days sila ngayon. Yan. So healthy na healthy. Yan. So yun lang, and thank you for watching. And paki-subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you.